Hello guys, good morning at magandang tanghali po sa ating lahat. Siyempre Luzon, Visayas at Mindanao. At ang ating mga OFW na nag-aantabay po sa ating mga probables today, araw po ng linggo, Sunday po, December 10, 2023. Ayan po guys, ang ating best part today sa araw po ng linggo, Sunday. So 84 all in mga boss at 89 all in ang aking best of the best pair po ngayon, araw ng linggo. So take note, 84 at 89 all in po. Pwede po ito natin mga boss i-play all draw. Napakagandang pamiring po ito mga boss. Kung mayroon po kayong pamartner po dyan, pwede po ninyo partneran kung wala po kayong napupusuan dyan sa aking binigay na kombi na 869 mga boss, 864 at 863. So 100 target at rumble yan mga boss. Nindot yan tayaan. Best bet po yan sa alas 2 at alas 5. Okay, so yan po ang aking tatlong best po sa 89 all-in mga boss. Pilihan lang po ninyo. Next, ang aking super special mga boss. Itong ating apat po na combination sa 84 all-in mga boss. 500 target rumble. So 824, 894, 864 at 804 mga boss. So nindot na tayaan sa alas 2, alas 5 at alas 9. Best bet po yan.